Hey, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat guys. So let's go guys, tara. Ito yung ano dito. Yan. Doon banda, may daan dun. Pero parang magubat na dun guys. Medyo maliblib na. Yan. Doon sa kabila may ilaw pa din. Doon, daan din doon. Doon, creepy din doon kasi yung mga daan dito, ano, sobrang creepy, di ba? So comment down below na lang guys kung meron kayo makita dito na ano. Wow, guys, kita nyo guys. Wow, sino ka? Ano yun guys? Wow, aswang ka ba? Wow, sumilip po. Wow. Sino ka? Wow. Wow. Sino yan? Hello? Sino po yan? Grabe guys, ang creepy nun guys. Ano kaya yun guys? May ilaw dun guys. Oh. Gulat ako guys. Hello? Ikaw ba'y aswang? Dahil kung nandito ka, magpakita ka sa akin.
Wow. Dito ka ba? Guys, comment down below guys. Ano yung ang haba ng buhok niya guys. At dito mismo sa kinatatayuan ko, ang baho dito. Tapos ang init ng katawan ko, parang aswang yata yun guys. Sobrang creepy dito guys. Grabe dito. Wow. Kapre yata yun guys. Haba ng buhok niya guys. Eh, huwag kayong magalit sa akin ha. Kung meron mang ano dito nakatira. Ako yung nagbablog lang. Wala akong intensyon na makipag-away sa inyo. Pasensya na, pasensya na. Ito yung cemetery dito na napaka-creepy. Grabe guys. Wow. Guys, kung nandito lang kayo guys, sobrang ano dito, nakakatakot. Grabe dito guys. Wow. Oh my. Wow. Ano yan? Sige nga, mapakita ka sa akin.
Sino yan? Grabe dito guys. Sobrang creepy dito guys. Sobra. Kung nandito ka lang guys. Kung nandito lang kayo guys. Sobrang lakas ng tibok ng puso nyo guys pag nandito kayo. Sobrang creepy at meron talagang nagpaparamdam dito guys. Grabe. Wow. My, wow.
Wow. Sino ka? Aswang ka ba?
Ilan ba kayo dito? Madami ba kayo? Wow. Guys, hindi tayo magpo-focus sa object na nakita natin. Tignan natin yung paligid din natin guys. Baka atakihin tayo nito. Aswang kasi ito guys. Baka aswang to. Wow. Baka aswang to guys. Yan. Tignan natin yung paligid guys. Sa likuran. Tignan natin. Wow. Aswang siguro to guys. Nandyan ka ba? Yeah. Mga ganitong ano guys, scenario, dapat alerto tayo guys, no? Tingin tayo dito, dito din, tingin. Dito. Kawayan, no?
Oh. Ito yung creepy dito guys, oh. Pero nakakatakot dito guys, lalo part. Wow. Grabe dito guys, pag mag-explore dito guys, sobrang ano dito, creepy. Nakakatakot dito guys. Lagay ko muna dito guys. Guys. Ilagay ko muna kasi masakit yung kamay ko. Ano ako ng bubuyog.
Doon na area, oh, parang may nakatingin. Yung mga maiitim na puno. Grabe talaga dito, guys. Oh. Ano yun? Ano yun? Narinig ako, guys. Ano yun? So yun na lang, guys. Comment down below kung babalik ako dito. Tutuklasin natin ng maigi kung ano yung nakita natin, guys. Yun by elemento. So comment down below na lang, guys. Sana malike o share itong video and shout out, shout out yung lahat. And huwag niyong kalimutan suportahan yung mga kasamahan ko. Sila Riddick TV and si Ben Survival. Yun guys, subscribe niyo yung mga channel nila, guys. At yun na lang. Maraming salamat yung lahat.